Nakita niyo naman, ha?
Maliit lang po ako. Small but very bold daw. Good morning! Good morning! Good morning ulit! Good morning! Okay. Pakilala lang po ako. Ako po si Moraiza Ismael. Sa mga kalalakihan, pwede niyo po akong tawaging Rhai. Or sa mga girls, pwede naman po akong tawaging Rhai. Or tawagin anytime na lang. Kahit ano, Rhai or Nor, pwede rin po. So, isi-share ko po ngayon is, dati po akong OFW for 7 years. Saudi Arabia po, 7 years. And then, yun nga po ang kinagandahan ng aking kwento, sa loob ng 7 years, ang naipon ko lang po is resibo ng Western Union.
Ay, grabe.
Diba? Maganda. So, last 2013, paano ko po nakilala yung AIM Global is through my cousin, first cousin po. So, siya yung naging upline ko, and then, nag-interview po siya sa akin. Tinanong ko po siya kung paano magsimula. So, bale, let's cut the story long, short na lang. So, after a week, nang nakilala ko yung AIM Global sa kanya, nag-join po agad ako. Sabi ko sa amo ko, "Sir, I need to send money to Philippines, emergency." Yun pa, ang pinakamalupit, hindi pa niya na-send agad yung amo ko. Yun, kinukulit ko siya. Sabi ko, "I need emergency to send, I need money." Sabi ko, "I need to send money. Emergency talaga," sabi ko, emergency sa amo ko. Ayun nga, pinahintay ako ng isang linggo bago niya naipadala yung pera sa ano, pang-member ko kay upline Michael Lee. Ayun nga, after that, a few weeks, hindi na ako nakatulog. Sobrang humataw na ako sa Facebook lang. Online talaga. 24 hours, kahit may trabaho ako, kahit nagkukuskus ako sa CR, kasi po, ang trabaho ko po ay isang DH lang po. Hindi po ako sa hospital, hindi po ako professional. So, sa bahay lang po. Open po ako sa wifi. So, bale, ginagawa ko na siya online. 24 hours, kahit may ginagawa ako, nagkukuskus ako ng CR, iba yung nasa dot-dot, iba yung nasa trabaho.
Grabe, no?
Ganun po ang ginagawa ko.
Grabe, no?
Kasi po, ang goal ko dito is, gusto ko matulungan yung
Family.
kita niyo po, maliit lang po ako, pero my mind is parang is full na po sa mga problema.
Wala na po akong tatay, wala na kaming tatay. So, 7 kami magkapatid. And I'm the breadwinner po sa amin. So, kahit ano po, syempre gagawin natin lahat para sa pamilya natin, di ba? Gagawa tayo ng paraan para sa pamilya natin. So, yun po. Pasensya na lang kayo, medyo naging dramatic ako. Kaya, ngayon po, sa AIM Global na ako, I am very proud na ipakilala sa lahat ng pamilya ko. Pero before that po, yung pinaka-negative na natatanggap ko, mga rejections, number one is sa pamilya ko, sa side ng pamilya ko, sa mga tita ko, sa mga pinsan ko. Sabi niya, lokohan lang yan, scam lang yan, di ka aangat yan. Sabi ko, ayos lang, walang problema. Set aside ko sila, hindi ko sila pinapansin. Hanggang sa ngayon, medyo nakikita nila may resulta na ako. Sila na mismo yung lumalapit po sa akin. Hindi naman po sa pagmamayabang, pero I am proud po. Kahit ganito lang po ako, nakakaya ko po lahat ng problema sa buhay ko. For your information lang po, I'm not single. Single mother na po ako. Dalawang anak ko po.
Yun, single pa rin. Single pa rin.
So yun po, ngayon nakaisang taon na po ako sa AIM Global. Nag-join po ako last 2013 November. Doon pa ako sa Saudi. Yun na nga, pinart-time ko siya sa Facebook, 1 year. Sa Facebook lang po talaga. Last November 2014, nakauwi po ako, nag-exit na sa amo ko. Sabi ko sa amo ko, "Sir, I need to exit. You are fired." Ayun, nakauwi po ako ng Pinas last November and then na diretso po ako sa Zamboanga kung saan yung probinsya namin. Doon na po ako sa BCO. So medyo ang kinagandahan po sa BCO namin kasi dati medyo lonely siya, walang katao-tao. So nung dumating po ako, medyo halos araw-araw, parang sabi ng may-ari doon or nagbabantay doon, sabi nila, yung mga cross lines ko doon sa Zamboanga, sabi niya, "Wag mo nang ipapasok dito si Partray. Nauubusan kami ng global talent."
Sobrang happy po ako dahil naging kasama po ako sa AIM Global. Naging member po ako sa team natin ngayon. And I'm proud na i-share po sa lahat ng mga co-OFW ko po kung ano po yung naging success ko dito. Ngayon, naging SD na po ako dito sa AIM Global. And laking pasalamat ko rin po sa mga uplines ko, si At Paul, si At William, si At Michael Lee, wala po dito, at mga crosslines ko po lahat, sina partner, si Partner Virgilio. So, laking pasalamat ko rin po sa mga motivations na nababasa ko. Copy, copy, paste lang po sa Facebook ginagawa yung business. Minsan po, nag-online ako, tapos gumagawa po ako ng konting story ako para naman ma-motivate din yung mga OFWs.
Tama, makapag-share.
Yes, para ma-share ko rin po sa kanila kung ano yung pinagdaanan ko, kung paano ako nakapasok. Ngayon po, tungkol naman po sa income ko, medyo okay na rin sa akin. Kasi minsan nagtatanong yung mga members ko abroad, sabi nila, apply, babalik ka ba dito sa abroad? Sabi ko, bakit pa ako babalik? Kung mas malaki pa yung income ko dito kaysa sa Pinas ko.
Ay, power.
Grabe.
Hindi ko po kikitain kasi sa isang DH po, hindi ko po kikitain ng 40,000 naman.
Grabe, no?
Kaya yun po, sana sa mga baguhan po na member ng AIM Global, kung ano po yung tunay na karanasan ninyo, yun lang po ang dapat nyong i-share sa mga bagong bagong magjo-join pa lang para makuha ninyo ang tiwala nila sa inyo.
Tama. Tama.
Oo, dapat hindi po yung magsasalita kayo ng para makuha lang sila or para makapay lang sila. Dapat yung totoo talaga po. Parang one-on-one, personalan talaga, dapat kaibigan ninyo talaga sila. Yun po ang ano ko sa sarili ko lang, technique ko. Makuha lang yung tiwala nila. Siyempre, pag makuha mo ng tiwala ng pag makuha mo ang tiwala ng isang tao, magiging close na kayo. Tapos, pati sila, mga member nila, ganun na rin yung ginagawa nila. So, sunod-sunod na yan po, tuloy-tuloy na yan. So, sa akin po, pa-ending ko na lang po ngayon, sana lahat po dito sa team natin, lalo na si At Rafael, matulungan po niya ako na magtaguyod ng aking BCO doon sa Zamboanga City kasi medyo nakatago po yung BCO natin sa Zamboanga City. So, kailangan need ko lang po sa sentro talaga ng city kasi doon nagdaan ng mga tao. So pag doon na ako meron sa BC, sa main office, main ang BCO talaga sa sentro ng Zamboanga City, medyo makakahakot po tayo ng todo.
Yun.
Share na lang Ang gusto ko, support na lang talaga ang kailangan ko muna sa dito sa pinakamataas ng mga uplines. Yun lang po. So, once again, Noraisa Ismail, at your service. Thank you.
Ay, grabe. Grabe, no? Guys, no? Yun yung lagi ko sinasabi sa mga baguhan dito, sa mga leader. Pansinin nyo, ha? Kung si partner nga, nagawa niya yung negosyo.
Eh grabe, no?
Diba?
Isang OFW na nabago yung buhay niya for good.
Nung una, ginagawa niya part-time. Imagine, hindi biro yung ginagawa niya, ha?
Kung ikaw yung nagdududa, dapat wag na. Kasi kung kami na nakikita mo sa local, nagbabago yung buhay.
Maglilinis ka ng bahay, magkukuskus ka ng kubeta habang
Nakita mo, OFW, dating DH.
Totoo yun, nako. Alam niyo po, nung ako unang umahataw sa AIM Global, lahat ng nakakausap ko, lahat OFW, talagang iba sila umataw.
Dapat ikaw na yung susunod. Oh, kumita ka na naman. Tama.
Diba? Ang